In terms of our economy, uh, uh, Doctor Batu, uh, anong pinakamagandang epekto nito na pwedeng idulot sa ating ekonomiya?
Mm. Ah, nabanggit mo nga kanina, Ray, ano, yung mga investment pledges na nakuha ng ating Pangulo nung huli siyang bumisita sa Japan, at yan, yan ay makakalikha yan ng maraming trabaho at syempre makaka, makakatulong yan sa paglago ng uh, ating ekonomiya. Hindi lang sa pag-generate ng employment, bagkus also dun sa mga uh, uh, other effects yan sa ating economy, yung tinatawag nating mga multiplier effects ng investments. Ano? So makakatulong po yan. Uh, also in terms of yung nabanggit na natin kanina, no, na tungkol dyan sa mga geopolitical tensions na yan, eh makakatulong din po yan uh, in terms of uh, para mas lalo pang mapalakas, no, yung ating uh, seguridad, ano, lalong-lalo na dyan sa West Philippine Sea. Makakatulong din po yan sa pagbibigay uh, ng pagbibigay sa ating sandatahang lakas ng mga karagdagang uh, teknolohiya at uh, mga uh, mga kagamitan, ano, para makatulong po sa kanilang pag, pag, pagbabantay dyan sa karagatan na yan. At, at syempre kasi pinoprotektahan din naman natin yung freedom of navigation dyan, di ba? Kailangan malayang makakapag uh, makakapangisda ang ating mga kababayan at, at, at yung pangingisda na yan, yan ay may economic significance yan, Ray, ano?
Mhm. Mhm.
Kasi that's part of food security rin ng ating bansa.
Mhm.
At uh, hindi lang yun, Ray, ano? Al- alam naman natin na historically, ang uh, Japan po ang may, ang may pinakamalaking pinanggagalingan ng tinatawag nating official development assistance, no?
Mhm. O D A, okay.
Magbuhat, magbu yes, magbuhat pa nung panahon ni Pangulong Gloria Macapagal, Macapagal Arroyo, kung titingnan ninyo yung O D A, ano, kukumpara nyo sa mga bansa sa uh, Southeast Asia, Pilipinas po may pinakamalaking natatanggap na O D A mula sa Japan.
Mhm.
Ano? At sana po, ano, yung, yung O D A na yan, eh, maraming nalilikhang trabaho yan at oportunidad para sa ating mga kababayan.
Mhm, mhm.
At sana rin, ano, makausap ng ating pag, nakausap ng ating Pangulo yung leader ng Japan, sana makakuha pa tayo ng mas maraming O D A para maituloy po yung mga ibang mga infrastructure projects sa ating bansa na nangangailangan po ng pondo.
Mhm.